Ang pastor ay nagready papuntang simbahan. Bigla na lang siyang hinawakan ng asawa na umiiyak na huwag muna silang pupunta sa simbahan dahil ang kanilang anak sa kwarto ay patay na. Ngunit, sabi ng pastor, iiwanan natin ang bangkay at pupunta tayo sa simbahan. Kailangang uunahin natin ang Diyos. Sa simbahan pagkatapos mag-preach, saka pa umiyak ang pastor at ang sabi niya sa mga tao, "Patay na ang anak ko." Namangha ang mga tao at umiyak sila at biglang tumakbo ang kanyang asawa sa pulpito at nakayapos sa kanyang mga paa na humahagulhol sa iyak. Nag-iiyakan sila pati ang mga miyembro. Nang umuwi sila kasama ang mga miyembro, laki nilang gulat nang makita ang bata na buhay ito at naglalaro. Kaya umiiyak na naman silang lahat sa kaligayahan at nagpuri sa Panginoon. Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Sasabihin mo ba, Amen? Kung mahal mo ang Diyos at hindi siya ikinakahiya, ibahagi mo ito sa iyong mga kaibigan at tingnan mo kung ano ang gagawin ng Diyos. Amen.